5K sweater ng mga idol kay Boss Tony Ayan o. Oh. Last day na ni Boss Tony, eh. na siya ng United Kingdom ulit. Baka oh, siya pala to si Boss Tony. Kaya eh. ayan. Kausapin so, niyo na, baka matawaran niyo pa mga idol si Boss Tony. Eh. 5K sweater to. 6K yung presyo. Alakan nila, may bawas pa naman yung mga idol. Oh. Ayan o. 6K E-Boys Tony po mga idol Quality Ay, no. Quality ang mga idol E-Boys Tony po Ito ang mga idol ha eh. 5K sweater ah. 5K ito mga Ay, 6K mga idol E-Boys Tony Ayan o. Oh. Ay, Almost on ito mga idol. Five days sweater. Almost on ito mga idol ah. Five days sweater. Okay, mga idol, andito tayo kay Boston, eh. So, did mga manok ni Boss Tony, mga idol. 5K sweater. 5K sweater ito, mga idol. 6K. Ayan. 6K ito, mga idol. Medyo pricey, pero sulit pa rito, mga idol. 5K sweater, mga idol. Galing pa ito, mga idol. Kaya, ano to. Medyo, ano. Pricey, pero Sulit ka rin sa quality nito, mga idol, oh. 5K sweater yan, mga idol. Ayan, 5K sweater, mga idol. Gaybos Tony ito mga idol, ah. Idol, gaybos Tony pa rin to, mga idol. Ayan, oh. 5K sweater ang uh, bloodline niya, mga idol. Ayan. 6K ang presyo. Eh, bawas pa mga idol. Medyo madilim pa kaya nerdy pa ang ating ano. Ayan. 6K to mga idol ha. May eh, boss Tony. Eh, boss Tony to mga idol. 6 to idol. Eh, boss Tony to. idol uh, 6k ito mga idol 6k kay boss Tony ayan so ulit to ganda ng ano eh. mga idol so ulit ayan mga idol sweater Idol 6K to Solid ito. Nagulang na. 6K ito mga Idol. May bawas pa. Anong bloodline ito? Gilmore. Mga Gilmore mga Idol. Yan. Yeah. Gilmore. Nagulang na no? Gugulang. Uyus lachon. Gugulang. Ngayon nga, idol, magugulang na. Gusto nang so, pabigay muna ng number natin? Ah, uh, yung pa rin, ah, 465 Yung bago maghuli yan. Ah. Oo. Full stag yun. Full Anong ebin natin ulit? Yung, Del Prado Tony. Del Prado Tony, mga idol. Magugulang na itong ano na ano, Gilmore. Maganda. 6K, mga idol. 6K. Ayan. 6K ka, mga idol. Ayan. Gilmore 2 ano? years old mga idol Pero quality ito 6k Gilmore mga idol Ang malupet Ang mga quality to. gagamit yung mga idol ha eh. quality o eh, manok ni boss Tony mga idol quality del prado Tony ang kanyang FB page mga idol eh. 6k may bawas pa 2 years old mga idol should stay. More. Gilmore, mga idol. to idol. Ayan. Ayan. Gilmore, yan, my idol. Bull stag. 6K. May bawas pa kay Boss Tony. Del Prado, Tony. ang sắp page người. Ampoco idol. mọi người. Mai sắp mọi người. Mai sắp mọi idol. Two, five, two, five, my idol. Two, five, <coughs> 2-5 lang ito mga idol kay hey, Boss Steve. Kay hey, Boss team ito hey, mga idol. 2-5, lang ito idol kay Boss Steve. Okay mga idol, dito kay Boss uh, Ray ng Pangasinan mga idol. 3K, 3K lang mga idol. May bawas pa tayo mga idol. 3K lang. Pagbabalik ng Boss Ray, ang dami na mga manok mga idol. 3K lang tayo mga idol. Ang dami niyan pala. Okay, butuhan ko. Mula mong makukuha mga idol yung bawas pa ito ayan ay boss ito right mga idol ayan o may mga bawas pa ito mga idol ay boss ito right mga idol 3 3K, 3K, ito mga idol. Ay, ito pala. Ganyan mga idol. 3K lang ito mga idol. May bawas pa. 3K mga idol. Play mga idol May bawas pa ito mga idol ha Ito mga idol, 3K din May bawas pa ito 3 mga idol, ha? 6K Idol Six K to my idol, 2 years old. Ah, Gilmore. Bill Moore. Bill to idol, oh. wala natatakot mas ito kay Boss Steve 4000 4K daw itong mga idol o. 4K o. may bawas pa naman itong mga idol kay Boss Steve quatro mil quatro mil toma idol e é toma idol quatro mil 我当然愿意。<laughs> <laughs>